RF line at saka post RF. So eto, napakaganda nito. Back to back pale palo na po yan. Na grabe. So ayan, kita nyo naman yan, oh. Napakaliwanag ng ilaw na to. Eto. Aqua B2 split dilute. Panalang na po ito, mga sir. Ito panalang na to. Napakaganda po nito. Panalang na po ito. Ayan. Ito, Opaline split dilute, split yellow face, tsaka split Opa, split dilute, split YF. Lisan, possible YF. Package deal na po.
Yeah.
Yun, nandito na naman tayo at muli tayo nagbabalik, mga Sir Idol. So ngayon nandito tayo araw po ng Huwebes. Huwebes po ng gabi. So eto, may iba naman tayo. Huwag naman po puro umaga o hapon. So gabi po yung pag-update natin sa ibon kasi marami po tayong mga pang-out dito, mga Sir Idol. So eto, bigyan natin ng presyo at bago ang lahat, bago tayo mag-umpisa, shoutout po muna pala sa mga patuloy po na sumusuporta sa atin. Shoutout po pala kay Sir Junior Araw, pati po sa mga masugid po natin ng mga subscriber na hindi po natin nakikilala. At kung malayo ka man, maraming maraming salamat at lagi po kayong mag-ingat lagi sa mga trabaho nyo. Maraming salamat po sa mga patuloy po na nagtitiwala at nag-order po ng mga pina-deliver po ninyo sa atin, pinapa-pick up. Maraming maraming salamat po, mga Sir Idol. At shoutout din po sa mga bago po natin mga followers and subscriber. Kaya lagi lang po kayo mag-antabay, mag-share. Malapit na po tayo muli mamimigay po ng ibon. So lagi po mag-share po sa mga kamag-anak, kakilala, kung sino man po, para lumawak pa po yung mga video po natin na ina-upload po tulad po nito. Yun, hindi na natin patatagalin kasi gabi na. So ito, bigyan natin ng presyo, ID, yung mga ibon na to, mga pang-out natin. Meron tayo dito mga yellow face, split yellow face. Sa mga gusto mag-order pala ng yellow face, meron po tayo available, mga Sir Idol. Kaya kung sakaling meron po kayong kailangan ng materyales, contact lang po kayo, meron po tayong mga available. So tara, let's go! At umpisa na natin. Huwag natin patagal ito. Tara, let's G! Alright! Okay, so eto, unahin na natin tong RF line at saka post RF. So eto, napakaganda nito. Back to back pale palo na po yan. Wala na pong tapon yan. Yan, yung cock po dito ay may singsing po yan. So yan, may singsing po yung cock po dito. Kilalang kilala po yan, mga Sir Idol. Yan, kung kursonada mo, pwede natin pag-usapan kung kanino galing to, ang cock na proven cock. So eto, sex link hen, babae po ito. So yan, na post RF. Kaya ito, paanak din po natin to. Pero itong proven cock, galing po yan sa legit breeder na tropa natin.
Kaya kung kursonada mo, screenshot mo, pa-reserve mo, mag-down ka. Yan, para hindi ka na maunahan ng iba, di ba? Ayan yung ibon, napakagandang ibon mga Sir Idol. Oh. Huwag mo nang pakawalan to kung sakaling gusto mo, avocado line po yan. Okay, next tayo, proceed tayo sa iba. Puro RF line muna tayo ha. Ayan, etong ID po na ito, post RF po yan ha, yung kaka. Proven po yan, naglabas na po yan. Dating puro RF yung mga alaga po nun ng may-ari po nito. Okay, eto naman, back to back Opa Ewing. So eto, may kapangkak po tayo. Kapa lang po tayo, wala po tayong DNA po dito mga Sir Idol ha. So eto kung kursonada mo ito, RF line. So yan, sa RF line natin, ang out lang po natin ito is 2.5 po sa OPA, back to back. Pero kung sakaling kursonada mo, may bawas pa to, syempre negotiable pa yan sa sure buyer po natin. Napakaganda po ng ibon, no? Napakakinis oh. So nga pala no, ang liwanag ng ilaw natin mga sir. Yan, ini-endorse ko po sa inyo yung ilaw na gamit ko. Kaya kung gusto niyo po mag-order para sa ibon na nyo, sige, pakita natin sa inyo mamaya, pasilip natin to. Okay, dito muna tayo. Balik tayo dito. Eto, ayan, 2.5 negotiable pa po yan, may bawas pa sa sure buyer po yan. So, tatlong pares lang po ito, meron tayo dito ngayon. Okay, next, ito. Yan. Ito naman, kapangkak at saka kapanghen. Ito po, kapangkak po yung Ewing na to, kahit sa kapa po yan, makikita nyo naman po sa kapa. So, yan, may singsing po yan ha, may singsing po yan. Etong mga to, may singsing po yan na may-ari. So yan, may yung ano nito, yung magulang nito, naglabas na po ng visual. So yan, doon sa kapatid ng magulang. Kaya ito RF line din po ito. Napakagandang ibon mga Sir Idol oh. Solid po yan, 'di ba? Okay. Yan, ito naman 2,000 lang pong out po nito mga sir. 2K lang pong out nito ha. Screenshot nyo, para serve nyo na po. Pwede po kayo mag down payment by GCash po. Huwag po kayo matakot sa mga nagda-down. Yung iba po kasi wala po ano, natatakot po sila mag-down. Baka daw sila mabudol o may scam. Hindi po tayo scammer mga sir. Yan, sa mga sure buyer. At sa mga nagchat-chat pala sa akin, minsan hindi ko na po nare-reply, hindi ko na po nababalikan. Nakakalimot po, makakalimutin po talaga ako. Promise po yan. Sure po na makakalimutin po talaga ako. Kaya minsan hindi na po ako nakapag-reply. Yung iba nagagalit, di daw po ako nagre-reply, di po ako sumasagot sa mga ano nila. Natatambakan po, hindi lang po kayo isa yung nagchat-chat sa akin. Marami po kayo, marami pong nagchat-chat. So screenshot nyo na lang po mga sir no, sa mga gusto po nito. Possible RF.
RF line lang, RF line lang. Hindi po siya possible RF. So yan. Okay, next tayo. Proceed tayo sa iba. Okay, tapos na yan. And then, meron tayo dito. Dalawa, tatlong pares po ito. Dalawa lang po nilagay natin dito. Kasi yung isa, andun sa loob ng ibon na natin. So, ito, back to back. Split yellow face, split dilute. Kung naalala nyo, doon sa tropa na pinunta nating Avery. So, ito, pinadala na po sa atin yung ibon. Yan. Ito, opaline, split dilute, split yellow face, tsaka split opa, split dilute, split YF. So, ayan po yung ibon. Yan, 6 link ka tsaka 6 link hen, hindi na po kailangan pa DNA. So, ito, nagre-range lang po ito ng 14K. Napakamura na po yan sa split dilute. So, yan. Yung parent po nito, opaline dilute, at saka yellow face na hen na visual na imported yung magulang po niyan. So, yan, no. Yan, 14K, may bawas pa, negotiable pa yan sa sure buyer po natin. So, ayan, kung gusto mo to, at kailangan mo yung materials na to, screenshot mo lang. Yan, pwede po magpa-reservation. So, yan, legit po yan mga sir idol. Garantisado po yan. Garantisado. Okay, next. Ito pa po. Dalawang pares po yan. Bali tatlo po yan. Yung isa hindi na po natin ano. Halos parehas lang naman. 6 link ka at saka 6 link hen po yan ha. Malinaw na malinaw po yan. Split dilute, split yellow face opaline yung hen. Split opa, split yellow face, split dilute yung cock. Ayun nga pala no, possible pale palo po ito kasi nakita ko po yung ano po nito, naglabas po ng pale palo na yellow face. Yellow face pale palo po yung nilabas pa sa mga kapatid. So yan, naglabas na po yung unang clutch po nito. Kaya possible pale palo po ito mga to. So yan oh, screenshot nyo lang, dalawang pares lang po yan mga sir. Pero marami pa pong available na ganyan. Sa sunod natin na dadalhin dito pag nabenta po ito is mga post YF tsaka post dan. Yon, marami din po tayong dadalhin po dito sa susunod po. Pag nabenta na po yan, unahin po muna natin to. Okay, next tayo, proceed tayo dito sa Perso. Green Perso wild type. Belgium line. Ayan. Ito mga lahi po ito ng ibon ni Boss Edgar. So ayan oh. Grabe, ganda na sukat. Belgium line, green perso. So ayan, pag nagmolting pa yan, sigurado napakaganda at napakakinis po na ito.
Yan, paunahan kayo dito. Ito, 2.5 na lang po ito mga Sir Idol. Belgium line. 2.5. So yan, fixed price na po yan, nasa 2.5 ah. Ganda po ng lahi po nito mga sir. Galing po yan kay Boss Edgar. Kay Sir Edgar. Nakita nyo naman mga personata ni Sir Edgar. Mga quality. Panalo. Ito, 2.5 na lang po yan mga Sir Idol. Okay. Next. Dalawang pares po yan. Okay, ito po yung kasunod. Yan. Ito, panalang na po ito mga sir. Ito, panalang na to. Napakaganda po nito. Panalang na po ito. Ayan. Badilya tsaka Badilya lang po pala ito line. So yan. Napakaganda din po ng ibon. Wild type lang po yan mga sir. Ah. Yan. ID po nito na may-ari po kasi nito, wild type. Napakaganda. Panalang na po yan. Pwede nyo pong gawin pa monster. Pwede rin po. Pero ito, maganda po ito i-breed. So ito, out po nito. Ito po yung ibon na to, out lang po nito, 2.5. Yan. Kayo na po mag-breed, babae at lalaki po yan. Kahit yung isa po doon, isang pares na po yun, babae at lalaki din po yun. Ito, babae at lalaki, panalang na po yan. Ready to breed. Ang edad po nito, nasa 10 months, 12 months. Yan yung edad po nito. Kaya saktong-sakto sa mga gusto po mag-breed ng perso. Green perso wild type. So ayan oh, napakaganda. So, meron pa po tayo dun sa labas. Ipapakita natin sa'yo, may kasama naman pong cage yun. Okay, ito 2.5. So yan. Okay, next tayo. Meron tayo dito Lutino tsaka Lutino Opaline tsaka Albino Opaline. So ayan oh, Lutino Opaline tsaka Albino Opaline. So ito proven hen tsaka basal na kak. So ito out lang po nito is out na lang po natin to ng siguro 3.5. Yan, 3.5 na lang po yan yung dalawa. Kayo na po bahala magpapares po nito. 3.5 na lang po yan. Lutino Opakak tsaka Albino Opaline, proven hen. So yan, 3.5 na lang po yung dalawa. Kayo na po bahala magpapares. So yan, cock in hen na po yan ha. Okay, next. Meron tayo dito. So yan, ito may panak na naman tayo dito na in-out. Ito. Aqua B2 Split Dilute. So yan oh. Tsaka yung kapatid niya, Dilute Ewing. Yan. <coughs> Excuse me. Ito, magkapatid po ito. Out na lang po ito 5,000. Pero kung sure buyer ka, bawasan pa natin syempre. So yan, edad po na ito going 4 months. So yan, ang gender po natin i-out para wala po tayo issue dito. 5,000 na lang po yan. At saka may bawas pa yan pag sure buyer.
Ayan. Dilute Opaline Violet, tsaka Aqua B2 split dilute. So ayan oh. Sipatin nyo na lang. Screenshot nyo ha mga sir ha, sa may gusto at kursonada po nito. Okay, next tayo. Proceed tayo. Meron tayo dito in-out na possible yellow face po. 5 piraso po ito. Yung isa andon naiwan. Hindi ko muna sinama. Pero malakas na rin po yun. Ito po, possible yellow face. Yan, mga kalahi po ito ng breeder ko po. Nakikita naman mga yellow face ko dito. Kung nakikita naman po nakaraang vlog. Ito po, possible yellow face po yan. Magkakapatid po yan. Yan. May kapatid din po ito ng mga naunang yellow face na ibenta ko na po. Yung magulang nito, nag-anak na po ng una. Ako rin po nakabenta po nun dun sa tropa. So ito, out na lang po nito. Yung 5 piraso, out lang po natin mabilisan. Possible YF. Package deal na po. Yan. 6 link po pala yung hen po dito. 6 link hen. Yan. Babae po yung opaline po dito, babae. Yung mga normal naman po, pwede magkak, pwede mag hindi, pwede magkak, pwede mag-hen. So yan, ang gender lang po natin i-out po yung mga fisher. So ito, out na lang po natin ito, yung 5 piraso is out na lang po natin to ng 10K. Yung 5 piraso. Paunahan na lang po kayo, package deal po ito. Yan, pero kung pares-pares lang is 6,000. Yan, kaso ang gender 6,000. Pero kung pa-package nyo po, yung 5 piraso, bali apat lang po naka-flex dito, is 10K na lang po yan. Pag-usapan nyo na lang, pag-usapan na lang po natin at syempre, kung sure buyer ka, sige, PM nyo po ako. Okay, next tayo mga Sir Idol. Eto, meron tayo dito, Aqua back to back. So yan, ganda oh, violet oh. Napaka-solid ng kulay mga sir oh. Ayan. Post cock at saka post hen po yan ha. Yan, ganda ng pagka-violet, solid po yan. Back to back B2 pang homozygote OPA project. Possible cock at saka possible lang po ang ID po natin dito. So yan, violet, grabe, DF violet po yan, Aqua B2, Opaline. Napakagandang ibon. So ito, out natin to ay 9,000. Pag sure buyer ka, may bawas pa po ito. May bawas pa po yan mga sir. Napakagandang ibon. Violet. Solid. Okay, screenshot nyo lang for reservation po mga sir idol. Okay, meron pa po tayo dito Dan Palo Opaline. Back to back. Kapang cock and hen po ito. Ito po yung cock na cock po itong isa. Ito po yung cock. Ito, yan. Ito yung cock. So yan.
May eye cold lang po siya pero pagaling na po ito. Malakas po at saka matataba po yung ibon. So yan, back to back dan palo. Opa dan. 8,000 po yung out. Yan, 8,000 po yung out po nito. Back to back dan palo pala. Pag sure buyer kapag usapan natin ito, may discount pa po yan, negotiable pa po ito. So sure buyer ha, negotiable pa po yan mga sir idol. Napakaganda po yan, solid po yung color. Yung kulay po nito. Ayan po yung kako, yung katawan, oh, ayan oh, ito, isa bungad oh. Ayan, 8,000. May bawas pa po yan sa sure buyer. Ayan, huwag mo na patagalin ito. Napakaganda po na itong dan palo na to. Ayan oh. Okay. Next tayo, ito, budget mail. Yan, sa mga nagsisimula, budget mail po tayo. Yan, package deal. Ayan, halo-halo na. Kahit ano madukot natin kasi sa flight to. Basta at 5 piraso, 1.5 lang po natin in-out. Yan, 1.5 lang po natin in-out to. Bali, tatlong 5 piraso to. Bali, 15 piraso po ito. Bali, ito lang po nilagay natin. Kulang tayo sa carrier. So, ayan, budget mail. 1.5 lang. 5 piraso na. Ayan o. Kahit saan dyan ha, halo-halo po madudukot natin sa flight. Basta't 5 piraso, 1.5 package deal. Mga par blue opa, blue opa, violet. So yan. Gaganda ng ibon sa mga nagsisimula. Yan, kunin nyo na. Napakamura po niyan. Package na yan, 1.5. Wala na pong bawas yan ha. So yan. Gaganda ng mga ibon. So yun lang, proceed tayo doon sa labas. Yung may mga cage na kasama. At meron pa pala dito mga sir idol, no? Nakalimutan ko. Meron pa pala tayo dito. So papakita natin dito. May kasama rin pala itong cage. Eto. So yan, easy type. Yan, easy type. Double cage. Yan, pwede natin samahan ng nest box to ng 8x10 na nest box. Pwede natin samahan to ng nest box na isa. May isa pa tayong available na nest box. So eto. Ayan yung ibon. 2.5 na lang. 2.5. Sa sure buyer, 2.5 po. Eto po. Yan. 2.5 lang po yan mga sir. Gawin pa natin 5 piraso yung ibon. Gawin natin 5 piraso, 2.5. Ayan, gawin natin 5 piraso, 2.5. Wala nang bawas yun. Sagad na yun. Kasama na po kasi kulungan yan. So sure buyer, ayan. Malinaw na po yung sinabi natin. Wala na pong bawas yan. 2.5, 5 pirasong ibon. Dagdagan natin ng isang piraso para sure ball. Baga, freebies na lang po sa inyo yung isa. Ayan. Sa 2.5 po, kasama na po yan. Okay, napakalinaw po. Proceed tayo. At ito po pala yung ilaw na sinasabi ko sa inyo na gamit ko dito sa bahay.
So yan, katumbas po nitong mahaba na to, yung isa po, isang pirasong ibon, isang pirasong ilaw po na ipapakita natin sa inyo. Katumbas po nun, isang piraso po, kalahati, halos kalahati lang po. Yung nandun. Pero ang katumbas po nun, isang ganito. Ang kalahati. Ito mahaba lang, tsaka manipis. Pero ganito po kaliwanag yun, mga sir. Ayan, ganito pa kaliwanag yan. Ayan o, napakaliwanag po niyan mga sir idol. Kita nyo naman, o, napakalinaw po ng area natin sa ilaw. Kaya kung gusto mo mag-avail niyan, sige, contact lang po kayo, PM lang po kayo. Okay, bago tayo magsimula mga Sir Idol, dito po sa may mga cage natin na available pa dito. Ito, di-demo ko lang po sa inyo. Ito po kasi may order na po sa atin. Meron na rin po mga nag-order sa atin, marami na po. Kaya kung balak nyo po mag-order nito, PM lang po kayo sa mga gusto po mag-order. Napakaganda pong ilaw, napakaliwanag. So may demo po tayo, di-demo po natin kung gaano po ito kaliwanag. So papatayin po natin itong mga ilaw na nakasindi po dito sa garahe. So ayan, i-demo po natin kung gaano po ito kaliwanag. So papatayin natin yung mga ilaw ha, mga Sir Idol ha. So yan po yung mga nakapatay na ilaw. At syempre, susubukan din natin ito sa ano, sa tawag nito, doon sa may ilaw. Ito i-demo lang po natin kung gaano po kaliwanag. So yan, yung ilaw na pula galing po yan sa camera. Sa camera po nanggagaling yung ilaw na yan. So mamamatay din po yan pag sakaling sinindihan po natin ito. So yan, eto, sindihan na po natin mga Sir Idol. Napakaliwanag, grabe. So ayan, kita nyo naman yan, no. Napakaliwanag ng ilaw na to. Kita nyo, namatay yung ilaw ng camera. Yan po yung demo po natin. Napakaliwanag po nito mga sir. Maganda po ito sa bahay, sa ibunan, sa garahe, at syempre sa loob ng bahay. At kung may mga tindahan po kayo sa mga may isda, mga nagtitinda ng mga isda, maganda po ito. Napakaliwanag po ng ilaw. Kita nyo naman yan, no. Yan. Kaya kung sakaling gusto mo, mag-order po kayo, PM nyo lang po ako. So yan. Sa mga gusto po mag-order, ito mga Sir Idol, napakaliwanag. Lalo na pa kaya kung yung mas mahaba. May mas mahaba po nito. Ang halaga po nun is ano, yung mahaba po nito, halos doble po yung dalawa po nito, yung magkarugtong. 500 po yung pinakamahaba, yung halos dalawa nito pag di pinagdugtong. So ito, 350 lang po ito mga Sir Idol, yung maliit. Napakaliwanag na rin ng maliit. At saka LED po yan. Yan po yung gamit ko sa kusina. Papakita ko mamaya sa inyo. So ayan, no. Napakaliwanag. Di ba? Dito lang yan. Isang ilaw lang yan. Isang ilaw lang po yan. Napakaliwanag po ng ilaw na to. Kaya kung gusto mo, yan, PM nyo lang po ako sa mga gusto po mag-order niyan. Kaya thank you, thank you mga Sir Idol. Tara, proceed na tayo doon sa mga ibon na piplex po natin dito. Napakaliwanag. So yan, patayin na natin ha. O, ito po ang resulta pag wala na pong ilaw. Tignan natin dito.
Ito po kasi yung resulta pag wala ng ilaw. Napakadilim, di ba? O, sindihan natin yung ilaw. O. Yan yung sindi ng ilaw ng dalawang ilaw po yan, ha. Nakasindi po yan. So, katumbas lang ng isa nito. Di ba? Napakatipid, LED pa po yan. Yan. Maraming salamat and God bless po. Tara, proceed na tayo ulit. Let's go! So, dito, meron tayo, yung tulad na sabi ko, meron tayo ditong ina-out na may mga kasama na po siyang cage tsaka nest box. Isang set na po yan. Alagaan nyo na lang po yan mga Sir Idol. So, eto, sisilipin natin at papakita natin sa inyo. At kung sakaling makursunadahan nyo, screenshot nyo. At sa gusto magpa-reserve o order po nito at mag-avail po nito, pwede po kayo mag-down payment po para sa reservation para hindi na po makuha ng iba. Siyempre, paunahan na lang po sa mga ganitong klaseng ibon. So, silipin natin. Ito po yung mga ibon dito, mga Sir Idol. Palalabasin natin. Yan o, ganda ng ibon, no? So, yung ID po ng ibon is opaline, back to back po sila. So, yan. Ewing at saka green Ewing tsaka Parblo Opa. So, yan. Dalawang pares po yan, mga Sir Idol. Ito po yung sa kabila. At silipin din natin, palalabasin din natin. So, yan. Madilaw at saka kulay blue yung isa. So, ayan ha. Syempre po sa mga nagtatanong, no, kung may free shipping, may shipping po tayong tinatawag po dyan. May binabayaran po tayo sa mga shipping. Palalamove na lang po natin sa mga gusto po mag-order. Yan, lalamove na lang po natin. So, ito po, may kasama na pong painuman, patukaan. Set na po yan, hindi na po kayo mag-alala. Ibibreed nyo na lang po yan mga Sir Idol. Napakamura po yan, 3,000 na lang po yan. Kagandahan po nito ay yung kulungan, yung cage natin is gauge 14, napakatibay, napakakapal. At yan, eto meron din dito sa kabila, no, mga Sir Idol, no. Ito available din to, ang ID po nito, may anak po ito na isa, kasama na po yung inakay. So ayan, pero malaki na po yan. So eto, binebenta lang po ito, 1.5 lang po, kasama na po yung kulungan. So ayan, palabasin po natin yung breeder po dito. So ayan po yung breeder. Yan po sila. So ayan, 1.5 lang po, kasama na po yung kulungan, pati po yung kanilang inakay. So hindi na po kayo mag-aantay ng matagal. At ito siguradong breeder na po. Ito po yung kanilang naging inakay. Kasama na po yan. Isang set na rin po yan. Alagaan nyo na lang. So yan. Okay, yan o. Isang set na po yan ha, mga Sir Idol ha. So yan. Dalawang set at meron pa po dito sa taas. Ito maganda, probe na to.
Kagandahan po sa kulungan, gauge 14, napakakapal din po niya, no? Makapal po yung kulungan at yung ibon po ay green perso wild type. So ito, wild type, proven pair. Palalabasin natin. So ito. So yan. Palalabasin natin para makita po natin. So yan, wild type po yan, green perso. So yan, yung hen may bahid lang po, hindi po nawawala minsan kasi meron talaga nag-aanak. Pero mga anak po na ito, napakalinis at naibenta na rin po natin. So yan, green perso wild type. So ayan po yung ibon, no? Ang ganda, oh. Yan, ito out na lang po ito, kasama na po yung gauge 14. Double EC po yan, alagaan nyo na lang. So yan, ito 3.5, kasama na po yung kulungan, proven po yan. 3.5, isang set na po yan. Napakaswerte nyo po makakuha nito. Ibibreed nyo na lang po ito mga sir idol. Kasi yung may-ari po nito, hindi na po nasikaso po yung kanyang mga alagang ibon. Kaya ito, dinala sa atin at pinabenta po sa atin. So yan. At meron po dito, kagandahan po nito, meron tayong set. Ayan. Ito. 17 by 17 by 60. Yan, mahaba po yan. Flight cage. Gauge 14 po yung kapal po nito mga sir idol. Oh. Gauge 14. So yan, may kasama pong limang ibon. Yan, kayo na po ba na magpapares-pares po dyan. Ito po, flight cage po yan. May kasama pong limang ibon sa mga baguhan po dyan sa may gusto po nito. Yan, napakakapal po ng kulungan na to. Gauge 14 po yan. Pasadya po ito mga sir idol. Oh. Hindi lang po talaga masikaso na may-ari yung kanyang mga ibon. Kaya binebenta niya po. Bali ito, may limang ibon. Ayun po. May mga pares-pares po yan dito. So ayun po sila, oh. Subukan natin paliparin. So yan. Ito po sila, oh. Yan po yung mga ibon. Limang ibon po yan. Sa halagang 3.5. Pero pag sure buyer ka, ayan po yung isa. Bali lima po yan sila. Pero kung sakaling sure buyer po kayo at maibigan nyo po ito, pwede po ito pa-reserve. Aalagaan nyo na lang, naka-flight na po yan. Lalamove na lang po yung magdi-deliver po nito. Kaso ito po ay flight cage. Kailangan po naka L3 po yung magdi-deliver po nito. Ibubuk po natin sa L3. So yun, oh. Yan po yung ibon, limang piraso. Ito po yung cage. Yan. Napakahaba po yan. 17 by 60 po yung haba. So yan po.
Napakaganda po niya, napakakapal po. Paunahan na lang po kayo, para serve na lang po kayo kung gusto nyo po, mag down payment na lang po kayo para di na po natin may offer sa iba pag may nagtanong. So ayan, may pairing cage na po yan. Ito po, ang gagawin nyo po dito, pwede po ito gawin yung breeding cage. Yung kalahati naman po ay flight cage. Pwede pong gawin yan. So yan, ito napakaganda nito. Ang galing po nito. Wild type personata. Yan, 3,000. Pero pag sure buyer ka, may bawas pa yan. Pang Lalamove natin. Para meron kayong additional na ano, discount doon sa Lalamove. Pwede natin bawasan pa to ng konti. Yan po kasi yung billing sa atin. So yan lang po yung ano, yung available na may mga cage. Syempre, huwag niyo pong kalimutan mag-share and follow and subscribe po sa channel natin, sa Facebook natin. So yan, maraming salamat and God bless po sa inyo. Maraming maraming salamat mga Sir Idol. Thank you.